Coach J J Redick papalitan si Rui Hachimura sa starting five at Maxi Kleber at Vanderbilt ititrade na ni Rob Pelinka. Pero bago ang lahat, kumpleto na muli ang roster ng Los Angeles Lakers. Nakabalik na sa lineup ang lahat ng dati nilang injured players, kaya full strength na sila ngayon. Sa kasalukuyan, ang ginagamit na starting five ay binubuo nina Luka Doncic, Austin Reaves, LeBron James, Rui Hachimura at Deandre Ayton. Gayunpaman, sa pinakabagong pahayag ni Coach J J Redick, nilinaw niyang hindi siya magtatakda ng permanenteng starting lineup. Hindi raw siya magre-rely sa iisang kombinasyon dahil babaguhin niya ito depende sa matchups at kung anong timpla ang kailangan para sa bawat kalaban. Ilan sa mga posibleng isingit bilang starter ay sina Marcus Smart, Jake LaRavia, Gabe Vincent at Jaxson Hayes. Kapag nangangailangan sila ng mas matatag na depensa at perimeter pressure, si Marcus Smart ang kadalasang pinapasok kapalit ni Rui Hachimura. Kapag shooting, off-ball movement at cutting naman ang kailangan, mas nababagay si Jake LaRavia. Kung ang laban ay nangangailangan ng mas malaking frontcourt, ginagamit nila ang Twin Tower setup sa pamamagitan ng pagsabay kina Ayton at Hayes. Sa ngayon, tiyak na nasa starting unit sina LeBron, Luka, Reaves at Ayton. Ang posibleng maalis sa unang lima ay si Rui Hachimura. Hindi dahil sa mahinang laro, kundi dahil mas nagiging epektibo si Ayton kapag kasama niya ang tatlong pangunahing playmakers ng team. Sa laban nila bukas kontra Utah Jazz, posible raw subukan ng Lakers ang Twin Tower combo dahil sa laki ng frontline ng Jazz. Maaari rin namang si Marcus Smart ang ipasok ni Coach Redick kung mas kailangan nila ng agresibong depensa, hustle at intensity sa simula pa lang ng laro. Samantala, sa loob lamang ng apat na araw na pahinga ng Los Angeles Lakers, sunod-sunod ang ginawang galaw ng kanilang front office. Hindi pa man lumilipas ang tag-anunsyo ng kanilang pahinga, agad nilang sinimulan ang reorganisasyon sa loob ng koponan. Una nilang sinibak ang ilan sa kanilang scouts at international scouts upang linisin at i-reset ang direksyon ng organisasyon. Makalipas lamang ang isang araw mula rito, gumawa sila ng panibagong hakbang matapos bigyan ng two-way contract ang bagong big man na si Drew Timme na inaasahang magiging pangatlong big man ng koponan at dadagdag sa frontcourt depth. Dahil sa move na ito, wala nang ibang choice ang Lakers kundi i-waive ang kanilang dating two-way player na si Christian Koloko. Ngunit hindi pa dito nagtatapos ang pagbabago. Ayon sa mga ulat, may mas malaki pa silang plano sa front office at posibleng magresulta pa ito sa isang blockbuster trade upang makakuha ng mas kapaki-pakinabang na piraso para sa kanilang roster. Ayon sa isang insider, kinokonsidera umano ng Lakers na gamitin bilang trade assets ang mga player na sina Jared Vanderbilt, Maxi Kleber at Dalton Knecht. Si Vanderbilt, na dati nang kinikilalang isa sa pinakamahusay na defensive player ng koponan, ay tila nawawalan na ng malaking papel, lalo na ngayong balik porma na si LeBron James. Samantala, Si Dalton Knecht ay patuloy pa ring nag struggle at hindi makakuha ng sapat na minuto sa rotation. Imbes na manatili silang nakatenga sa bench, posibleng gamitin na lamang sila bilang bahagi ng trade package bago ang deadline. Isa sa mga target ng Lakers ay si Robert Williams ng Portland Trail Blazers at posible nga nilang makuha ito gamit ang kombinasyon nina Kleber at Vanderbilt, lalo na't available na sa trade market ang naturang big man.